Samantala, eto, balita muna. Ang lantad na pagsisiwalat ni D I L G Secretary Jonvic Remulla hinggil sa isang core group na umano'y nagplano ng pag-aresto kay dating Pangulong Digong ay isa umanong malinaw na smoking gun, ayon po dito kay Senator Imee Marcos na nagpahayag ng pangamba sa tinawag niyang planado at labag sa konstitusyon na hakbang ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan. Eh di ba kitang-kita nga yung pagiging sinungaling nung mama, sinungaling nung magkapatid, di ba? Ah, di ba? Kitang-kita, di ba? Ang pahayag daw ni Jonvic ng D I L G ang umano'y planong pag-aresto ay base lang sa chismis. Hindi naman din daw ito kapani-paniwala, sabi ni Manang Imee. Dagdag pa niya, hindi umano basta chismis ang naturang plano. At ang hindi kapani-paniwalang pahayag ni Jonvic ay lalong nagpapatibay sa kinatatakutan ng marami na si dating Pangulong Duterte kahit hindi pa nailalabas ang warrant mula sa I C C. Oh, di ba? Yung pagtangkang pagtatakip din na mga lumalabas sa media at mga nangyari ay indikasyon ng isang masusing planong pag-aresto sa dating Pangulong Duterte na nakalatag na bago pa man yung sinasabing petsang nakasaad sa I C C warrant na March eleven. O pero nakakatuwa rin, no? Ito, uh, in all fairness, oh, nakakatuwa yung research ni ano ni Manang Imee kahit na hindi siya abogada, no? Hindi siya abogado eh. Pero nakakatuwa yung kanyang research, di ba? Eh diffusion pa lang, diffusion notice mula sa Interpol, eh umaresto ka na, ni wala pa ngang red notice, di ba? Yun ang sinasabi, di ba? Bago sinasabing yung warrant of arrest, eh ginigit nila, okay. Ibinunyag din ni Manang Imee na sa kanyang paunang pagsisiyasat, lumilitaw na nakapagpasya na ang pamahalaang Pilipino na tumulong sa I C C sa pag-aresto kay Duterte at nagsimula na nga ang paghahanda bago pa man ang March eleven. Eh kitang-kita naman daw ho, March ten pa lang, nag-deploy na ang mga pulisya. Hin- inilagay sa heightened alert, di ba? Samantalang itong si National Security Advisor Eduardo Año, eh, hindi ko ba alam bakit eh, ano to, sinungaling daw ba ito? Dahil minomonitor na ang kilos ni Duterte at mga opisyal ng dating ehekutibo at nagsabing makikipagtulungan ng administrasyon sa I C C sakaling dumaan sa Interpol ang kahilingan para sa aresto. Uh, binatikos din ni Manang Imee ang pahayag ni Remulla na binabalewala ang isyu na tila chismis lamang. Gayong ang pagsisiwalat ay nagbibigay ng mas malinaw na larawan ng umano'y maingat na pinagplanuhang hakbang.
Dagdag pa ni Manang Imee, ang kanyang ikatlong natuklasan na mas nakakabahala, mayroong umanong lantad na paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo o karapatang pantao. Walang inilabas na warrant mula sa Korte ng Pilipinas. Ang pag-aresto ay hindi pasok sa mga eksepsyon ng warrantless arrest at ito'y tahasang paglabag sa mga pananggalang na isinasaad ng ating konstitusyon para sa kalayaan at due process. Process. Eh, kitang-kita naman ho, di ba? Uh, alam nyo na ho kung sino ang nagsisinungaling at nagtatangkang mag, magpagtakpan ang mga ang mga balitang ito, di ba? At dahil nga sa isinagawa at pinasimulang investigasyon ni Manang Imee o ni Senator Imee Marcos, eh, kumbaga parang naitsapwer yata siya sa ano, doon sa campaign slate ng kanyang kapatid na si Pangulong B B M. Oh, di ba? Oh, di ba? Eh, yung ang sabi po ng ilan